Mismong Cagayan de Oro Water District daw ang nagsabi na aminado silang may utang sa kanilang supplier na C D O Bulk Water Incorporated o C O B I. Tanong tuloy ng mga residente, eh bakit hindi na lang magbayad? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Unang patak ng ulan ang inaabangan tuwing Mayo uno. Pero sa Cagayan de Oro, state of emergency ang sumalubong sa mga residente ng lungsod. Kahit kasi may supply ng tubig, muntikan mahinto ang pagrarasyon dahil sa girian ng Cagayan de Oro Water District o C O W D at supplier nitong Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated o C O B I. Sino ba naman ang mag-aakala na ang isa sa pinakamayamang syudad sa Pilipinas noong nakaraang taon pa pala problemado sa basic commodity na tubig? Ang seste kasi, lumobo na sa four hundred forty million pesos ang utang ng C O W D sa C O B I. Pero ayaw nila itong kilalanin. Ayon sa kampo ng Metro Pacific Water bilang parent company ng C O B I, nagsimula ang utang taong twenty twenty-one nang tumaas ang singil sa tubig alinsunod sa probisyong dagdag singil kada tatlong taon.
The increases take effect every three years. Um, it's based on a, an agreed parametric formula, which takes into account the inflation, um, the inflation rates, which are published by the P S A.
Pero giit ng C O W D, may purchase order pa raw sila na hindi sinita ng C O B I. Kaya tingin ng board members nito, may problema sa kontrata.
Batay din doon sa audit, wala ding sinabi yung ating Commission on Audit na may balance at may babayarin pa yung water district sa C O B I.
Pero hindi naman daw yan ang napag-usapan sa meeting noong April thirty.
What's peculiar is uh, a few meetings ago, in the presence of L U A, they actually admitted and acknowledged the debt verbally. Um, they also acknowledged that there was a contractual increase.
Pinatunayan niya ni Cagayan de Oro Representative Lordan Suan matapos maimbitahan ang kanyang opisina na dumalo sa April thirty meeting. Sabi ni Suan, lumabas mismo sa bibig ng opisyal ng C O W D na may utang sila sa C O B I.
Acknowledge naman nila orally, naka-record yun eh, na yung meron silang utang one hundred ninety-four million. And then in the end, sinasabi nila na kailangan ng uh, board resolution acknowledging the debt. At ngayon, hindi na, hindi na sila gagawa ng board resolution kasi yung contention nila, wala na silang utang. So maganda yung ginagawa ng COBI na willing pa sila makipag-negotiate. Sana ganun din ang, ang thinking ng Water District.
Para naman sa dating alkalde ng C D O, tila nangingialam ang kasalukuyang alkalde para hindi magkaayos ang C O B I at C O W D. Hindi na nga rin daw dapat nagdeklara pa ng state of emergency dahil may supply naman ng tubig sa lungsod.
Na-notice ko, nakialam ang City Hall. Feeling ko, ang City Hall has painted the picture na uh, parang napaka-cruel ditong COBI. Nag-issue na ang City Hall ng executive order declaring state of emergency.
Anong emergency are they referring to?
Sa ngayon, anim na araw na nang isinailalim sa state of emergency ang Cagayan de Oro City. May tubig naman pero ang lokal na pamahalaan patuloy daw hanap ng ibang supplier ng tubig.
Tuloy pa rin ang contingency plan natin at saka yung resolution na inaaprubahan sa uh, City Council na magbigay ng pahintulot sa C A U D na magbili ng purchase request o purchase order sa ibang mga bulk water supplier na Cagayan de Oro.
Patuloy namang umaasa ang Metro Pacific Water na maaayos ang gusot. Hindi naman daw nila pinababayaran agad ang utang. Kahit pautay-utay raw ang bayad, basta kilalanin ay sapat na. Pero para sa mga residenteng naiipit, bakit di na lang daw yan bayaran?
Sa tingin ko, kailangan bayaran nila yan. Kasi pag hindi nila binabayaran, wala kaming tubig dito. Paano kami magkakatubig?
Para bang it's uh, perplexing knowing na hindi mabayaran niya. May pera naman ang C O W D.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.